Hello mga ka-health! Panibagong topic ulit tayo tungkol sa isang exciting na topic na tiyak na makakapagpabago sa iyong buhay. Oo, tamang-tamang iyong narinig. Kainin mo ang mga ito ng thirty days, tiyak papayat ka. Ngayon, tutuklasin natin ang mga pagkain na makakatulong sa inyo na maabot ang inyong fitness goals. Ano ang mga pagkain na pwede mong kainin? Unahin natin ang mga pagkain na dapat mong isama sa iyong thirty-day diet plan. Ito ay mga pagkain na mataas sa nutrients at mababa sa calories. Puno ng gulay. Ubos na ang dahilan na hindi kumain ng gulay. Ang mga gulay ay puno ng vitamins, minerals at fiber na makakatulong sa pagpapabawas ng timbang. Lean protein. Tulad ng manok, isda at tofu, ito ay makakatulong sa pag-build ng muscle mass habang nagpapababa ng taba. Berries. Iba't ibang klase ng berries tulad ng blueberries at strawberries ay puno ng antioxidants at vitamins. Nuts at seeds. Almonds, walnuts, chia seeds, at flax seeds ay mayaman sa mga healthy fats na makakatulong sa pagpapabilis ng metabolism. Paano mo ito kakainin ng tama? Hindi lang sapat na malaman ang mga tamang pagkain, kailangan din natin malaman kung paano ito kainin ng tama. Regular na pagkain. Huwag kalimutang mahalagang kumain ng maayos araw-araw. Huwag mag-skip ng meals. Stay hydrated. Ang pag-inom ng tamang dami ng tubig ay makakatulong sa digestion at pagkontrol ng gutom. Ano ang mga pag-iwasan? Sa pag-aalaga ng ating katawan, hindi lang tayo dapat focus sa mga pagkain na dapat kainin. Kailangan din natin malaman ang mga pagkain na dapat iwasan. Processed foods. Chips, fast food at mga inuming may sugar ay dapat iwasan. Sila ay puno ng empty calories. Soft drinks. Iwasan ang mga inuming may mataas na sugar content. Pumili ng mas natural na inumin tulad ng tubig o herbal tea. Sugary snacks. Hindi lang soft drinks, iwasan din ang mga matatamis na snacks tulad ng candy at pastries. Tips para sa successful thirty-day challenge. Narito ang mga ilang tips para sa mas maging successful ang iyong thirty-day challenge. Set realistic goals. Mag-set ng realistic na mga goals para sa iyong sarili. Hindi mo kailangang mag-lose ng sobra ng agad-agad. Track your progress. Gumawa ng journal kung saan mo i-record ang mga iyong pagkain at exercise. Get support. Mahalaga ang suporta mula sa pamilya at mga kaibigan. Pwede mo rin i-consider ang mag-hire ng fitness coach o dietitian. Sa pagkain mo ng tamang mapagkain ng thirty days, tiyak papayat ka, pero huwag kalimutan ang fitness journey ay hindi lang pang thirty days. Ito ay isang pagbabago ng lifestyle na dapat mong panatilihin.
Ito na ang ating video para sa araw na ito. Kung nahanap mo itong video na itong helpful, don't forget to like, share, at mag-subscribe para sa masusunod nating exciting episodes. Huwag kalimutang mag-comment ng mga topics na gusto nyong pag-usapan. Maraming salamat mga kaibigan at hanggang sa susunod!